Hello, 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 hello. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog. At muling nagbabalik sa inyong kamera. Kamera! <laughs> Ayan, ayan. Ngayon, I'm so very happy dahil pupunta at magsha-shopping na naman tayo sa ating mini farm sa ating Hinaguan Nature Park. I'm so pretty today. I just feel pretty, guys. Ayan, with my little basket and with my beautiful body. <laughs> Ayan, rarampa-rampa muna tayo and take a pose while pupunta tayo sa ating mini farm sa Hinaguan Farm dahil magluluto po tayo ngayon ng ating maulam for today's video. Ayan, happy, happy, happy Wednesday, everyone! Today is September 27, 2023, and it's Wednesday with this beautiful lady in front of you. Charot! <laughs> Ayan, ayan, nandito na tayo sa ating mini garden at magkukuha lang ako ng ating plant na tanim. Plant na tanim! <laughs> Nalibog na ko noon. Yan ang ating tanim na talong. Ayan, sa ating eggplant. Oh my God, talong, eggplant. Ang sarap niyan for today's video. Ang sarap talaga ng eggplant, guys. <laughs> Nakakuha na ako ng eggplant. And dito naman sa ating ibang tanim dito ay kukuha tayo ng mga ricados na pwede nating ihalo sa ating menu for today. At nakakuha na ako ng sibuyas, ahos, at <laughs> ay, may bagoong sa cassava plant. <laughs> Ayan. Ay, oh my God, oh my God. Ay, may wagang bato noon. <laughs> Charot. So, let's go now to our kitchen dahil magluluto na tayo. Ayan, ang ganda-ganda ko. Oh my God, I feel pretty kasi in love ang inyong Mareng Mar. <laughs> Ay, charot lang. Ayan, so I'm welcome to our Hinaguan house sa ating kitchen area. Yan. So, yung nakuha nating talong or eggplant ay i-cut natin into that part kasi magluluto tayo ng pakbet at ang ating specialty na atay ng manok with patatas. Ayan, nakabili na tayo ng atay ng manok courtesy of Inday Katok doon sa ating public market sa Jasaan. And hugasan din natin yung ating gulay. No, slice gulay na po yan sa pagbili, sa by kilo po yan. It's 50 pesos per kilo doon sa ating market. Ayan. So, na-prepare na natin ang ating sibuyas, ang ating bawang, ang ating dyan, marinate muna natin yung ating atay ng manok. So, ganyan lang po yan. Lagyan natin ng kalamansi, lagyan natin ng oyster sauce, lagyan natin ng paminta. So, kayo na mag-ano kung gaano karami yung ilalagay nyo. Tansya-tansya lang po yan. At soy sauce, of course. Ayan. So, with your magic hand, guys, so dapat naghuhugas po tayo for safety purposes. Ha? So, after marinating, after the process, ay ilalagay natin sa ref for a couple of hours or minutes. So, sa akin, minutes lang siya. So, while waiting for the minutes na maano yung marination, ay piprito tayo ng ating patatas. Oh my God, ang patatas na lang, I remember this, no, sa movie or sa yung Sarah the Munting Prinsesa, sila yung nagluluto ng patatas. Bakit patatas kaya ang inuulam nila lagi, no?
So after frying the patatas ay unin natin. Ayan, so ganyan ka-brownish lang po kasi ito, ang sarap talaga pag piniprito before natin cook. Ayan, piprituhin to natin ang ating atay ng manok. Ayan, so it's 2 kilos, guys. So marami-marami din ating piprituhin. So make it golden brown lang. Ganyan, o golden golden siya. Kung ganyan color na po, okay na po yan. So wag natin i-over fried kasi ma-overcook siya, baka titigas. Ayan. So parang ano lang ba? Kung sa Bisaya pa, pahumutan lang sa mantika. Oo. Yan. So after frying, guys, ay maggigisa na tayo ng ating recados, ng spices natin, ang ating bawang, ating sibuyas, at ilalagay natin ang ating fried, mini fried or smooth fried na ating atay na manok. So kayo na bahala kung magtitimpla kayo. Anong timpla nyo? Sa akin, granules. So nagdagdag din ako ng paminta, nagdagdag din ako ng, yeah, yan yung granules, yung, kahit any granules sa Magic Sarapan or Girisa Mix, basta kayo na bahala. So after that, nilagyan ko yan ng water, hindi ko na na-videohan para po makuluan ang ating atay ng manok para mas malambot na siya. So after a couple of minutes, mga 10 minutes of pagpalambot niyan, ay nilagay ko na yung pinirito nating ating patatas at the final touch ng ating powder at ng ating toyo. So, taklob-taklob, guys. And that is our final result ng ating adobong atay ng manok with patatas. So, after that, hanguin natin. So, sa same pan po, ay magigisa tayo ng sibuyas at ahos. The same process kapag nagigisa tayo ng ganyan na naman yung basic na step. No? So, after that, ay ilagay natin yung ating sari-sari na pangpakbet and some of the granules. Ayan, kayo na bahala magtimpla, no? So after na pagtimpla ay ilalagay na natin. At that's 2 minutes, 2 to 3 minutes. So after that, ilalagay natin ating bagoong na siyang magpakumpleto sa para tawagin itong pakbet. Actually, bagoong na tayo nagkukumpleto, guys. <laughs> Ay, ginawa ko. So, okrayin lang yan, guys. And just a small, soft lang ha, para hindi po malata yung ating gulay. So, after a couple of 2 to 3 minutes again, ay luto na ang ating pakbet. So, ano natin ganyan, guys. And para makakain na ang mga buhaya. <laughs> Ayan na ang ating atay na manok with patatas, ang ating pakbet, at meron din some sort of our, ano ba to? Oh, yan, sampay na. So, guys, kain na po tayo. Thank you for watching! No? Yung anak?
Pero mas nice mo magkakuha sa kutsara.
Ay mo din yung ko.
Wala din kutsara. Ah, ito ba?
Kutsara diha.
Ah, mo kutsara to nga wala mo.
Ingon ba si Pix nimo?
Bet. Bet with ano.
Pix.
Hey, we're heading now to Sagpulon with our gangster. Ayaw i-appeal jud ka. Sige lang kay imong pinakaamo man ang nag-ingon.
Patay ba katong kalan?
Patay ay. Yeah, let's go.
Hi guys.
We're going to Sagpulon Falls. Alawasnes karon ang dito. Wasnes. Pero clear. Ay, lauban ka, bibi. Ah, Chuchay is with us. Talaga ginagawa siya sa hangin. Oh my God, you don't really look alike. <laughs> Mag-ina talaga kayo. Chay Chay, oy.
Kay aw man akong cellphone.
Chay Chay, oy, grabe ka gwapa man. Chay! Chay Chay! <coughs> Wow, mag-ina. <coughs> Wow, ganda ng water. Lakas ng water ngayon. Lakay Mia, ito na. Yan, baso. May baso yan. Ay, hindi. Yung dinala niyo, may baso doon. Ay, ayan. Ito sa ba? Scarlet babies are here!
Mga Scarlet Babies. Hi.
Pagbangko ni Scarlett, karang doa.
Yun nila ba?
Saan ni Scarlett sa naka-block? Ay, kita na kanan niya. Ah, hi, Yaya! <laughs>
Muna akong kagulan na video bitaw ni Muna kagulan.
Pitas pa man ni oy. Ding ang bato ha, murag na.
Sige.
Ding ang bato balik nila.
Wala gilipak.
Fresh from the Lord.
Hala!
Sad from the word sad, which means
Sana, <laughs> Sagittarius.
Woman means because our
Lami sa rambutan na.
Ngayon, kita niyo naman ang mukha ng rambutan ng mukha ko.
Luto pa.
Tapos, luto pala ba? Grabe kakapoy sa oras ko magluto ay. Dagan kayo procedure. Iuna ang alimango nga. Iuna ang alimango nga pitaon. Ilunod na, pita kay gibrasan. Ana.
Ang ending.
Tapos pag ani din eh, ako pa na
Ikaw pa'y nagbayad.
sa isa kaldero. Pag nabot dire, dagan day kay mo kaon. Kaon kay makaon karon. Isa ra gyud kabuk mais.
<laughs> Sabaw lang dahil.
Maligo ta karon swimsuit ta.
Ah, ganda na preparation. It's Boodle fight, guys. Meron tayong dahon ng size. Courtesy of Rhea Filingera.
Nana ba kay 12 po?
Si Britney naman ang nagsugba ng ating liempo at fish.
6:39. Di ba, imong duty 7:30 dapat.
639. Mo na nga na siya 12 points.
<laughs> Pointing system din eh. Pointing system.
Ay, sa ice, grabe ba yan ang kuan?
Points. Grabe nga points.
Points, oo. Pila mo yata kay Ami sa points sa ice?
5.
Hala, dako kayo ang 5.
Pero na-disqualified ka sa pag-picture ganina.
Nga naman. Was.
Wala ka ni ana, oh.
<laughs> Wa siya kitingki.
Wala ka ni tinggi.
Oh, minus 3 points to. And we're done swimming. So, we gotta go there. To Hinaguan Farm, uwi na po kami. Thank you so much, Sagpulon Falls. Oh my God. Parang magbabinta ako ng ano dito. Magbibinta po tayo ng corn soup. <laughs>